Kinikilala si Padre Pio bilang isang santo ngayon, ngunit tiyak na nakaranas siya ng mga panahon ng espiritual na pagsubok sa kanyang buhay. Siya ay inimbestigahan ng Baticano ng higit sa isang beses tungkol sa kanyang mga pag-aangkin ng stigmata at maraming tao ang nagmumungkahi na sinusugatan lamang niya ang kanyang sarili. Sa loob ng isang yugto ng panahon, ang Baticano ay nagpataw ng mga parusa sa kanya na nagsasaad na hindi siya pinapayagang magmisa, makinig ng kumpisal o makipag-usap sa kanyang espiritual na tagapayo o direktor. Masakit kay Padre Pio ang mga paghihigpit na ito. Gayunpaman, mas pinalalim niya at pinag-igting pa niya ang kanyang buhay panalangin at nakatagpo ng kapayapaan sa pagkakaalam na ang lahat ng kanyang tiniis ay para sa kaluwalhatian at karangalan ni Kristo. Ang buhay ni Padre Pio ay palaging saksi sa katotohanan ng langit at impyerno at nagpapakita ng pangangailangan na tingnan ang buhay na ito bilang isang paglalakbay patungo sa ating makalangit na tahanan. Ang Kwaresma o ang mahal na araw ay ang panahon para sariwain muli ang pagkakakilanlan sa espiritual na labanan. Kaya sa araw na ito ng Biyernes Santo, pagnilayan natin ang ilang sariling mga salita ni Padre Pio na nagpapaalala sa atin kung ano talaga ang mahalaga sa ating buhay espiritual. Magandang araw po sa inyo lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid. Huwag bibitiw at pakinabangan ang ating pagtatanghal ngayong araw. Huwag mong sabihin ikaw ay nag-iisa sa pag-akyat sa Kalbaryo at na ikaw ay nag-iisa habang ikaw ay nagpapakasakit at tumatangis. Sapagkat si Jesus ay kasama mo at hindi hindi ka niya pababayaan. Huwag mawala ng pag-asa kung ang iyong pagsubok ay palaging dumarami. Maniwala sa lahat ng oras, iangat ang iyong puso ng mataas at matitiyak mong walang dahilan para mabalisa. Ang mga pagsubok ay mahirap, alam ng lahat iyan. Eh ano kung gayon? Hindi ba't ang Diyos ang mamamahala sa lahat at nag-uutos ng lahat para sa ating ikabubuti? Kaya't maging matatag sa araw ng pagsubok. Maghintay ng kaunti pa at diringgin ng ating butihing Diyos ang ating mga panalangin.
Hindi ba siya nakarinig ng napakaraming panalangin hanggang sa puntong ito? Kaya naman hindi niya mabibigo ang dinggin ang ating mga panalangin. Narito ang payo ni Padre Pio kay Assunta de Tomaso noong ika-12 ng Oktubre 1916 or October 22, 1916. Maghintay ng kaunti pa. Alam ba natin kung gaano katagal ang maghintay ng kaunti? Hindi ito mahalaga, aking mabuting anak. Makikita mo ang sagot kapag ito ay ikalulugod ng banal na kasintahang lalaki at kapag tayong lahat ay nagbago sa kanya. Talagang tiyak mong mararanasan ang kanyang pangako. Videbitis me, makikita mo ako. Tingnan ito sa Mateo, Kapitulo 26, verso 64. Kaya mga kapanalig, magtiyaga tayo ng tapat sa ating mga panalangin. Huwag mawawalan ng pag-asa. Dapat nating kilalanin ang pangangailangan ng espiritual na pakikidigma. Narito ang paalala ni Padre Pio. Lagi nating panatilihing pagmasdan ang katotohanan na dito sa lupa tayo ay nasa isang larangan ng digmaan at sa paraiso ay tatanggap tayo ng korona ng tagumpay, na ito ay isang lugar ng pagsubok at ang gantimpala ay igagawad sa itaas. Na tayo ngayon ay nasa ibang lupain ng pagkakatapon habang ang ating tunay na tinubuong lupa ay langit na dapat nating patuloy na hangarin. Si Satanas ay isang leyong umuungol na naghahanap ng malalamon niya at dapat nating isaisip ito palagi sa panahon ng Kwaresma. Maging tapat sa Panginoon at hindi kanya bibiguin. Tandaan ang talata sa Biblia sa Kawikaan o Proverbs, Kapitulo 3, verso 5 hanggang 6. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag manalig sa iyong sariling kaunawaan. Sa lahat ng iyong mga pakikitungo, kilalanin mo siya at ituturo niya ang iyong landas. Subukan nating paglingkuran ng Panginoon ng buong puso at kalooban. Lagi niya tayong bibigyan ng higit sa nararapat. Huwag nating kalimutan ang rosaryo, ang inirerekomendang sandata ni Padre Pio para sa labanan. Kumapit ng mahigpit sa rosaryo. Magpasalamat sa Madonna dahil siya ay ibinigay niya sa atin si Jesus. Mahalin ang ating mahal na Birhen at gawing pakamahalin siya. Laging bigkasin ang rosaryo at bigkasin ito ng madalas hanggat maaari.
Huwag matakot na maging mapagkumbaba. Ang pagpapakumbaba ay walang katapusan. Ang kadalisayan ay kapangyarihan. Ito rin ay ang mga sandata sa labanan. Sabi ni Padre Pio, ang kababaang loob at kadalisayan ay ang mga pakpak na nagdadala sa atin sa Diyos at ginagawa tayong halos banal. Sa espiritual na buhay, kailangan mong gumawa ng isang hakbang pasulong bawat araw sa isang pataas na linya. Mula sa ibaba, pataas. Anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin, huwag asahan ang agarang tagumpay. Ang espiritual na buhay ay isang mahabang paglalakbay. Ito ay gawain sa buong buhay natin. Isang araw, isang hakbang. Kung matisod ka o madapa, bumangon ka kaagad at magpatuloy. Huwag kang susuko. Ang iyong kalungkutan ay hindi ang lahat. Ang iyong kaligayahan ay hindi rin ang lahat. Huwag hayaang ang iyong damdamin na maging batayan kung sa tingin mo ay sumusulong ka sa espiritual na buhay o hindi. Ang mga pamantayan ng kaligayahan at tagumpay ng mundo ay ganap na naiiba sa espiritual na pag-unlad. Sa halip ay alalahanin natin ang payo ni Padre Pio patungkol dito. At narito siya. Ituon mo ang iyong mga mata sa Kanya na iyong gabay sa makalangit na bansa, kung saan Kanya ihahatid. Mahalaga pa ba kung nais ni Jesus na gabayan ka sa langit sa pamamagitan ng disyerto o sa pamamagitan ng parang? Kung siya naman ay laging kasama mo at hahantong ka sa pag-aari ng isang pinagpalang walang hanggan? Bigyan pansin rin ang misa. Ang Panginoon ay naroroon. Ito ay hindi lamang isang hapunan ng pamilya o isang masiglang usapan kung saan tayo ay magpapasya kung paano natin gagawing mas magandang lugar ang mundo. Di ba sabi ni Padre Pio, baguhin ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng pagdalo sa banal na misa. Panatilihing nakatuon ang iyong isipan sa misteryong nalalantad sa iyong mga mata. Sa iyong isip ay dalhin ang iyong sarili sa Kalbaryo at magnilay-nilay sa biktima na nag-aalok ng kanyang sarili sa banal na katarungan bilang kabayaran sa halaga ng iyong pagtutubos. Kung alam lang natin kung paano itinuturing ng Diyos ang sakripisyo na ito, itataya natin ang ating buhay upang makadalo sa isang misa.
At iyan po ang ilan sa mga salita o payo na iniwan sa atin ni Padre Pio na naway makatulong sa atin sa ating pagninilay-nilay ngayong Biyernes Santo. Na ating alalahanin ang araw na ito kung saan nagpakasakit at namatay at nagpakahirap ang ating Panginoon upang tubusin tayo. Kaya naway makatulong po ito sa inyo at kung naibigan naman po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw, ay huwag po kayong mag-atubili na mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na hindi pa nakapag-subscribe, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din at pindutin lamang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. At inaanyayahan ko din po kayo na suportahan kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang po sa bansang Pransya. Ang mga misa pong ito ay para sa inyo, sa inyong mga intensyon, at hindi po ito mga misa para sa mga yumao. Pero maaari po ninyong isama sa inyong mga intensyon ang mga yumaong inyong mahal sa buhay. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang regalo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Isang bigayan lang po ito bilang paalala, ano po? At para sa mga karagdagang detalye sa paglahok sa aming eksklusibong grupong ito ng mga buwanang donante, mangyaring bisitahin ang aming website sa angtinignipadrepio.com. Angtinignipadrepio.com. At doon po ninyo makikita kung paano po ang paglahok, ano po ang dapat niyong punan na form, at kung paano po ang pagbibigay ng donasyon. At ito po ay sa pamamagitan ng GCash via bank transfer po sa aming BDO account. Pindutin lang po ninyo ang buton sa taas para sa mga detalye at dadalhin po kayo sa aming website. At hanggang dito na lang po ang ating pagtatanghal. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Maraming maraming salamat din po sa aming mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.